Ano ba naman to? Anong ginawa dito? Oh. Galing na sa
Rdb Vlogg Tech.
Okay, mga bossing, magandang araw sa inyo sa lahat. Ito, meron na naman tayo mga sira. So ito, hydraulic pump at saka makina ang sira nito. Skid loader. So walang pump. Kita nyo, walang pump dyan. So sira yung pump niyan, saka makina. Wala. So inaantay ko na lang matapos yung in-order namin itong makina kasi itong makina pala nagkaroon ng crack siya sa loob. Kaya hindi na pwede ang block. Kaya nag-order na lang ako ng bago. So ngayon, meron man dumating galing ibang branch. So ano ba naman to? 4x4 to, Mitsubishi L200. 4x4 ito. You know, grabe, sirang-sira na. Ewan ko lang kung bakit. Tinapon ko dito sa akin. Tingnan natin yung makina. Kararating lang to kahapon. Ay, nako. Ano ba naman to? Anong ginawa dito? Oh. Galing na sa basurahan ito ah. Ibinigay pa sa akin. Oh. Anak ng kamote talaga mga ito. Pwede armas basag. Oh, hindi na ta umaandar. Pinalo na. Ay, anak ng pinaggagawa mga ito. Tapos eh, ipapaayos sa akin. Tingnan yung itsura oh. Ay, anak. Hindi pa nga ako natatapos. Oh, may differential pa ko ng loader. Ay, nako. Nangyari dito? Ko po. Eh, baka naman ito galing sa Sa ano? Parang dapat na ito, i-surplus na lang siguro. Oh. Tapos papaayos sa akin. Grabe naman mga to. Ito, differential. Hindi pa ako tapos dito. Ito pa may pagkatapos niyan may pang problema makina. May tunog. Pagkatapos ng differential, isusunod ko yung makina. So yun, mga cruiser. Yung transfer case. Ngayon may darating pa daw na Hilux. Pambihira. So antayin natin yung Hilux. Galing to sa mga ibang branch. Oh, bakit ganito mga itsura na? Grabe naman to. Ang dumi pa. Ang sarap ng buhay nila, no? Pag hindi na nila kaya, dito na tatapon sa akin. Durog-durog na. Kumuha ng matino sa akin, ibabalik durog. Pambira. Lahat wala. Ang tsura itong sakyan. Parang kinahoy na mga to ah. Oh, kita nyo? Kinahoy na. So ito na yung Hilux. Yan, ubos ang clutch. Anong model ba ito? Bago ito ah. Tingnan natin anong model to. 2022. Oh. Ubos na gas ang clutch. Shell Estimara. Estimara. 2022 model. Sira na natin clutch. Pambihira. Samantala yung service ko 10 years. Kapapalit lang nung ano, first week ng 1st February. So yung tinagbo niya oh. 43,000 pa lang. Di ba?
Ay, hindi. 43 ba to? 4,000. Ayun, yan pala yung odo. 107. So, 107,000. Pero yung sa akin, bago nagpalit is 350,000 bago nagpalit. Ayan ah. 107,000. Nagpalit na siya. So medyo clutch rider siya. Samantalang sa akin 350,000 bago ako nagpalit. Saka 2022 model. Ay naka. So pababain natin to.